Hello mga kakupas, nagbabalik ulit ako. Eto, pupunta kami ng palengke ni mama at saka nung isa kong kaibigan tsaka yung isa kong kapatid na bunso. And bibili kami ng ulam. Na ulam namin is nilagang baboy daw, sabi ni mama. Kaya, ayan, lakad kami dyan. Ayan, tatlo lang kami nakikita sa cellphone kasi yung mama ko ay nauuna na. Nagmamadali yan kasi wala, alam mo wala siya kasama eh. Yan. Yan yung mama ko, naglalakad siya and kami naman tawanan. Kwento-kwentuhan kami. Yan, kasi bukas may pasok na naman. And maya-maya, nakarating na rin kami sa pupuntahan namin. Pansin nyo naman yung aming palengke. Napakaganda ng palengke. Yan. Ganda ng palengke, hindi makalat. Yan. And lakad-lakad kami and ito yung barangay sa amin. Yan. Nagmukha pa akong baliw dyan, oo. Mukhang baliw lang eh. Tinuturo ko yung bibilhan namin ng gulay. And sabi ni mama kasi maya-maya na daw kami bumili. May titingnan pa daw siya muna dun sa may dulo. Sabi, kala mo naman talaga bibili dun. Hindi naman talaga bibili. Babalik din naman dun sa ano. And you can see, tingnan niyo po yung palengke sa amin. Malapit lang yung McDo. And yan, bumalik na si mama dun. Pipili na yan ng pechay daw. Pechay sabi. Ayan. And ayan, naghanap kami ng pechay. Napakagulo ng nanay ko pumili kaya iniwan ko na siya dyan. Kumuha ko dun sa loob ng pechay Baguio. Gulo-gulo. Susunod pa yan. Tapos, namimili ako dun. Sabi ko, yun na lang. Sabi niya, yung magaan daw, yung magaan. Parehas lang din naman. Anong kinaiba dyan? Parehas lang din naman Baguio, pechay Baguio yan. Galit na galit yung nagvo-voice over. Ano ba? Easy, nanay mo yan. <laughs> Nakakainis kasi si mama. Parehas lang na, napapasayo na lang ako sa kanya. And yan, pili-pili siya dyan. Kukunin din naman niya yung kang gulay dito mapipili kasi napakadami talaga. Kulang na lang, bilhin ko lahat yan. And yan, yung kapatid ko nahiya pa pumasok, ayaw niya na lang daw, doon na lang daw siya sa labas. Hindi, maghintay ka dyan. Yan. Yun lang. Tapos sabi ko sa mama ko, bumili ako ng kalamansi at saka sili. Sabi niya, dagdagan ko na daw. Habang nagpapatimbang pa siya. And sabi ng mama ko, dagdagan ko na. Eh, dinagdagan ko na. Yan. Papabalot siya dyan. Tapos, may Tapos nagreklamo pa dyan yung nanay ko kasi nga daw yung pechay bagyo, naipit din daw ng pechay. Ano naman, kakainin din naman yun. Yan, turo-turo pa siya dyan. Akala mo naman magrereklamo yung gulay. And yan, nagbabayad na siya dyan kasi nasa 100 plus yung binayaran niya dyan. Sabi ba naman niya sa akin, grabe daw ako bumili. Sa susunod daw, wag na daw ako sumama. Akala mo naman yung nanay ko, minsan na lang umuulam ng masarap eh, rereklamo pa. Maya-maya habang naglalakad kami eh, may nakita si mamang bata na lalaki nanghingi ng barya, binigyan niya. Naawa din naman siya kaya binigyan niya. Tapos yan, kinakausap ko yung kaibigan ko kung papasok ba siya bukas kasi nga hindi ako makakapasok kasi may gagawin din ako. And yan, pumasok na rin kami sa loob ng bilihan ng baboy kasi bibili na rin kami. Nagtatanong yung nanay ko kung alin daw dyan yung bibili namin. Pare-parehas lang din naman, nagtatanong pa. Ako pa yung tinatanong, kala mo alam ko rin naman. Hindi ko rin naman alam. And yan, naka-desisyon na siya kung ano yung bibili niya kaya pinatimbangan, pinabalot na rin namin. And yan, pauwi na kami and palabas na. Umistop din nga pala yung mama ko kasi nakalimutan namin bumili ng patatas. Kasi masarap yung gulay na yun. Yan. Nakatimbang na kami ngayon, pauwi na kami. And sabi ni mama, bili daw kami ng Knorr cubes dyan sa O-Save. Knorr cubes lang or O-Save pa, ma, ha? O-Save pa. Ayan, tuloy. Pagpasok natin dyan, hindi lang Knorr cubes ang bibilin mo. May papabili rin kami <laughs> sa'yo. Pasok-pasok ka pa dyan, may tindahan din naman sa atin. Diyan ka pa bibili, ha? Talagang sa sobrang madali kong pumasok, yung bitbit ko, hindi ko na naiwan dun sa may lagayan. Paano? Tawa ng tawa kay mama. Eh, may nakita akong Knorr cubes dito. Sabi ko, lalagay ko sa ulam kung pwede lang. <laughs> Yan, lalagay ko daw sa ulam. Tapos yan, lakad ako. Nilisan ko muna yung nanay ko, bumanap akong pagkain. Alam mo, ikaw lang bibili. Bibilihan mo din kami. Yan, naghahanap ako ng potato chips. And wala akong makita, kaya ayan na lang yung kukunin ko. Ayan. Napakagulo ng kumukuha ng camera video sa akin. Bye. Ayan. Ayan, ang babayaran ni mama. Sabi ko sa'yo, mama, huwag mo sasama pag bibili ka dyan. Kasi hindi lang Knorr cubes ang mabibili mo. Napakalungkot ng nanay ko kasi nagbayad niya ng Mga kinuha namin. And sabi ng kaibigan ko, napakahirap naman nga daw talaga pag ganito yung nagla-live ka lang, nagrereklamo ka pa. Sabi pa naman niya, nakakapagod din naman daw mag-live ng ganyan. Sabi ko naman, ganyan talaga ang buhay pag gusto mo mag-live yan. Ngayon, pauwi na kami. Yung nanay ko, nahanap ko pa, hindi ko pa makita. Yan, nasa unahan lang pala namin, nauna na sa akin. Pagpasensya nyo na yung daanan sa akin, maliit lang at saka basa. And you can see, nakita ko yung papa ng kaibigan ko, hinahanap agad siya. Akala mo, hindi uuwi yung anak niya eh. At hindi ko na pinakita sa inyo kung paano namin hiniwa at niluto yung ulam na yan. And dito nagtatapos. Kung gusto nyo mapanood ang aking video, subscribe, click the button, like, comment, and share. Thank you sa mga nanood. Ito nga pala ang mga kumpas.